So ngayon ay ano ulit. Uh, tetestingin ulit namin yung lambat ni Mama. Dito naman sa ano, sa Wawa. Dito kasi kami maraming nahuhuling isda. So tatry natin kung marami tayong mahuhuli dito. Kaya lang yan, tumataas na naman yung tubig eh, wala pa yung kasama namin. Ito nga pala yung itsura ng spot na pinupuntahan namin. Ito yung wawa o yung pasukan ng ano, ng dagat. Yan, papunta dito sa ilog. Yan na yun, dyan pumapasok ang mga bangka. Tapos dito may ano pa yan. Ito yung dating pasukan, natangbakan na siya ng buhangin, kaya may sandbar yan dyan. Yan. Diyan ako nakahuli ng maraming alimasag nung nakaraan. Diyan sa sandbar, sa malapit sa sandbar na yan. Tapos pagpasok ng bangka, ayun. Ito, si Mama. Doon papunta sa bayan. Yung daan na yun. Tapos, yan yung paboritong spot ni Mama sa pangangawil. Nangangawil siya. Ito yung aming tent. Tapos yung bonfire namin. Diyan kami nagtatambay. Ayun. Maganda dito guys. So yun guys, naunahan na kami magkana dito sa ano, kakanaan sana namin na oreg. Ito si Manong.
Medyo madilim na nga nung dumating yung kasama kong maglambat.
Nagkana na siya.
At dahil naunahan na nga kami doon sa pagkakanaan sana namin, napagkasunduan namin na doon muna sa pinagkakawilan ni Mama maglaglag ng lambat.
Si Mama.
Huhuli lang muna kami ng pangulam naming tatlo. Hindi na ako nagdala ng camera dahil medyo maliit yung dala niyang bangka. Kaya yung pagtanggal na lang ng huli yung nakuhanan ko ng video.
Yun, ang aming unang laglag. Ang dami naming huli. Yan. Takot ako magdala ng cellphone kanina at ano eh, ibang bangka yung gamit namin.
Wow!
Baka kako mabuway. <laughs>
Salamat po, Ama, sa biyaya. Huwag kang mag-alala, Urik.
Ayan si Mama.
Babayaran ko ang kaparte mo pag marami tayong nahuli, ha? Ipapakita ko sa kanila.
Yan tayo.
Uh,
Paano?
Eh.
tatlo siguro yung nakita ko namin nakawala.
Ha?
Lalaki niya no.
Ne?
Malalaki. May alimasag pa yan dyan, ma.
Alon, ha?
Kala nga namin wala eh. At yung puting lambat walang nahuli. <laughs> Sabi namin malas yata. Tapos akala ko yan bumalunbun-balunbun na. Lakas ng agaw, sirap eh.
Huwag na, ante, ante, ako na lang magkano. Kaso ito, pukpukin.
Hindi, hindi naman siya masyadong ano. Nakakawala pa nga yun pa eh. Hindi siya masyadong pumasok sa loob. Buti na rin lang triplets kunwari.
Hindi, matinik to.
Dato lang may plies tayo, no. Tiga, pipisit na lang ang ulo.
Gunting meron ako, baka magupit ang lambat. Hindi pa tayo nasusulit ang...
Yan.
Eh, mango.
Marami tayong nahuli, ilang...
Kikimi. Oh, plano namin maglalaglag lang ng pangulam at maliwanag pa kanina eh. Sabi <laughs> namin kanina, oy, may dalawa na, isa na lang, tagi-isa na tayo. <laughs> Abay, dumami. <laughs> Sunod-sunod na.
Ay, di dyan pala sa panghuli yung marami na yan, gumagalaw pa.
Ay siya, dito lang yan sa panghuli. Ay, kinakabahan na ako at di namin makita yung gamaw kanina. Sabi ko, naku, nagpulo-pulupot yata ka ako yung lambat ni mama. Awit.
Yung pala lumubog dahil may huli.
Para daming huli.
Yung isa.
May kitang.
Hindi pala tayo marunong magkalas niyan, Ami.
Yan. Kilala niya ng mga isda mo.
Ha?
Kilalanin ng mga isda.
Pagod na pagod na sa ano eh.
Busy sa trabaho. Pinuntahan mo rin?
Oo.
Yan yung dahon.
Ayun, yung isa, makaka... Kaya pala nakakawala rin, hindi rin sila masyado sumabit, ano.
Oo.
Dahil bagting na bagting. Ayan, oh, laglag na lang. Bagting na bagting sila. Ayan yung lambay.
Lambay.
Iba pala yan do sa ordinaryong ano, ma, mas malaman nga yan. Do sa ordinaryong alimasag. Alimasag. Lambay ang tawag ng iba dyan.
Kita mo naman ang dahon.
Ay, oh.
Huh.
Yan, aray, aray.
<laughs>
Yung pala eh, nakasuhod yung kamay ko sa ano?
Sa sipit.
Sipit.
<laughs>
Isip ito ah. Ang pang ano eh.
Bibig na mahin.
Bibiktimahin.
Naku, sawa tayo dyan mamaya, Brad.
Habang yung mga kasama ko nga ay nagtatanggal pa ng huli dun sa lambat ay nagparingas na ako para makapag-ihaw na rin kami.
Inyo kanina ako nag-apo. Ako kanina, iba-iba na.
Dami. Unang laglag. Ay, sulit na daw, sabi ni Mama. <laughs> Ang unang laglag. Yan.
Hmm.
Wala na namin, pang ulam lang ang huhulihin namin dyan. Kaya hindi na ako nagdala ng pang video kanina. Ay, kita ko, ay dami oh.
Ha?
Eh, tatatlo kami.
Eh, nasa yung maliit.
Mag-iihaw na.
Ito na, ilawan ko.
Tusukan natin. Mamaya na kayo nyo na kunin. Kain muna tayo, ma. Naririndi na siya. Naghanap na siya kaagad ng pamain niya. Habang kami nanlalambat, siya daw ay, ma.
Dadalhin niyo yung timba na yan?
Oo.
Dadalhin.
Lagayan namin ng huli. Siya daw ay mag kakawin. Ha? May huli si Mama. Ang laki oh. <laughs> Ayos ah. Wow!
Malagawong.
Nice.
Eh, ako na ante.
<laughs> Ah, ba
Ako na, ako na.
Di ba yan?
baka sabihin nila, nahuli natin sa lambat yan ah. <laughs>
Buhay pa, oh.
Buhay pa.
Dala mo sa timba.
Ay, yung, yung nahuli namin sa lambat, iniihaw na po namin ah.
Oh.
Ito na.
Oh.
<laughs> Ito na yung nahuli namin sa lambat, iniihaw na namin. Kapag nag-ihaw, nangangawil si Mama. Ayan, nakahuli siya.
Hindi maalis.
Yan.
Ha?
Tapos ang pinain niya na dyan, yung mga bituka ng balagaong. <laughs> Nakahuli siya.
Nako.
Kaming flashlight dyan.
Ano ito? Ito yung sausawan.
Sausawan.
Oh.
Dami niyan. Dun sa takip mo ilagay yung ano, Brad, yung inihaw para may plato ka.
Oh.
Yan.
Hmm. Kain na.
So guys, tara, kain po tayo.
Yeah.
Sarap ng kain namin.
Fresh na fresh.
Tumatalon pa, niluluto na.
Kumain nga muna kami bago namin seryosohin yung panlalambat. Ang plano sana ay mangingilaw si Mama at si Mildred habang nang lalambat kami, kaya lang hindi dumating si Mildred. Kaya may iwan daw dito sa camp si Mama at siya ay mangangawil na lang habang kami ay naglalambat sa malayo.
Hindi pala na-play. <laughs> Hindi na-play yung video. <laughs> Nung habang hinihila niya.
Okay yan. Ah.
<laughs> Laki oh. <laughs> Hanip na yun. Na-excite masyado. Na-excite ako masyado. Hindi ko na-play yung video.
Diyan.
Pangalawang malaki niya na. <laughs> Katatapos lang niya kumain. Finish na yun. Ay siya. Mangangawil lalaki itong isang to.
Ang lasa ng kain.
Yan. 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 Yan dalawang malaki na yan. Yan yung nahuli niyang bago. Lalaki ng huli niya ngayon.
Laki ng huli ko. Hindi, dito.
Parang mangangawil din muna ako ah. Anong oras tayo magkakana, Brad? Lantong na to.
Hmm?
Lantong na.
Kana na kayo.
Ah, magkakana na daw kami. Maingit na ako <laughs> mangawil ah.
Buka mo, mga week na.
Ano si Bobby, nakain pa rin.
Yung bituka iwanan niya, ha.
Kain ulit. Pang tilapia rig pang rig niya. Oh. Hindi ko na videohan yung paghila nyo kanina. Ganda sana nung hila eh. Ganda ng laro sa tubig eh.
Hila-hila ko yung haba-haba.
<laughs> Ayan. Mas komportable siyang <laughs> hanahagis-hagis. Ito yung kanyang rod.
Kasi nga, ramdam na ramdam ko dito.
Oh, ramdam na ramdam niya daw.
Iniwanan na nga namin si Mama dyan na nangangawil at kami naman ay nanlambat na. Sa mga oras nga na yan ay kalakihan na ng tubig. Hindi ko na rin dinala yung cellphone ko kasi nga ay maliit lang yung bangka na gamit namin, tapos ay nagpapasukan pa yung malalaking bangka galing sa laot. Pag dumadaan nga yung malalaking bangka ay lumalaki din yung alon at halos mataob yung aming bangkang sinasakyan.
Dami namin huli.
Oh, kailan na.
Ma, tingnan mo kung gaano kalaki tong ano na to.
Ha?
Tingnan, <laughs> puro sapsap na yan. Kung ilang oras kaming nag, ano niya, nagpandaw niya, na yung mga ano.
Ah.
Bakit mo yung mga sugpo, Brad? Hirap pala nitong ano na to, kulay lambat na to.
Ay.
Sabit-sabit naman eh. Tatlo no?
Ay, alisin na yung tubig nung timba. Ay, nung bat, ano, ilagay na.
Tatlo lang.
Oh, sugpo.
Sabi sa'yo, tatlong sugpo lang eh. Dalawa.
Ayan, sugpo. Ay, yan ang the best.
Lalaki no? Oh, bawi niyo na siguro.
Hmm.
Yan ang the best, sugpo.
Oh. Tatlo lang no, sugpo.
Hmm.
Tatlo lang ang sugpo. Sumabit din yan.
Oo.
Hmm.
Eh, grabe naman yung mga bangka. Tignan nyo naman lalim na tubig na yan, oh.
Mayat maya naman ang daan.
Tignan, <laughs> ang dami na.
Nakakainis.
Hirap na hirap namin tinanggal yung sapsap na yan. Dikit daw ng dikit na sa lambat eh.
Tiya, di na punit na.
Yung sa ilalim, punit-punit talaga. Yung meron pa diyang ano, kitang Brad.
Hmm.
Pinasok ko na.
Oh.
Hala, sira na pala ang aking lambat.
Noong mga oras nga na yan ay nakakanapa yung lambat ni Mama dyan. Iikot pa sana namin yung mga puting lambat papunta doon sa may sandbar, kaya lang ay sobrang lakas na ng agos pakati. Kaya minabuti namin na wag nang ituloy. Wala na rin pumapasok na bangka niyan, kaya naglakas loob na ako na magdala ng kamera doon sa huli naming pandaw.
Yun, laki ulit, Brad.
Ha?
Laki. Laki. Malaki.
Eh, andyan na lang yan. Lagay mo lagi.
Malaki.
Andyan na.
<laughs>
Kamay mo, pa, pa, pa mo, ha?
Ayun pa ulit. Ito pa ulit.
Sabi.
Ah! <laughs> Yay, yay, yay. <laughs> Hindi, paborito nyo.
Ah.
Mga kitangat ano. Kitangat. Pangalan nito? Samaral.
Dito nga lang malapit sa pinangangawilan ni Mama kami naglaglag nung huling laglag namin, kaya naririnig niya pa kami.
Ayun pa ulit oh. Ayun oh.
Ayan, samaral.
Samaral ulit.
Ayan pa isa.
Ayun. Ano to?
Malakaong.
Balagaong. Ano to? Nakaharang na to.
Lubi dyan. Yan, pundo. Ayun pa isa, oh.
Ayun pa, may isa pa dun. Hindi kaya tayo sumabit sa pundo. Balagaong.
Sabi ka ta. Yan, lumasag.
Alimasag.
Yan.
Oo nga. Hayaan mo na, ilagay na natin dyan. Kanina pinakawala namin eh. Ngayon hindi na.
Yan, ano ito?
Sumabit tayo?
Sumabi tayo.
Puno na ng lambat. Sumabit na sa angkla.
Natagalan nga rin kami dyan sa pagtanggal ng sabit doon sa angkla.
Ano yan?
Ano yun?
Lalo kung kinabog yan, dito ang kitang talaga. Ang ano. No.
Mm, yaban na yan.
Ha?
Yaman na yan. Alas diyes na.
Alas diyes na ba?
<laughs> Oo.
Ay, ay, ay.
Ah, alas diyes na. Yan, sa yung gamaw. Sa wasak yun.
At dahil nga sa pagkasabit ay maraming napunit dun sa lambat.
Ayun, may samaral pa eh.
Ha?
Ayan oh.
Yung ano?
Laki oh.
Ha?
Laki. Punit naman ang lambat eh. Wasak eh oh. Parang, ha?
Bato naman sa akin. Bato.
Oh. <laughs> Binas na. <laughs>
Wala oh. Wala, eh.
Ang laki oh.
Ha?
Ang laki.
Wala. Ha? Wala. Ay pa.
Ayun pa. Ano to?
Ayun.
May nitis.
Manitis. Ano pa isa?
Ito pa. May isda pa rin.
Bato. Bato eh.
Bato nga. Ayos. Doon na. Tabi na tayo. Lakas ng agos eh.
Hmm.
<laughs> Dadagdagan pa ulit natin tong huli natin. Yun, lalaki. Katuwa talaga. Oh.
Ah, may ilan ang kayo urog dyan?
Yaw. Ito oh.
<laughs> Yeah.
Hmm.
Daring ko nga rin. Yan pala eh. Bukas pala eh.
Alin?
Cellphone ko. Ay.
Cellphone.
Ilaw ko.
Layo ng ano ah.
Liwanag ng ilaw.
Hmm. Hindi ko mo kasi ang pakpak mo.
Tamo.
Kitchen.
Ay, mas lalo ang sapsap.
Hmm.
Laki kasi.
Akala nyo isang isda ay ganyan ka.
Hmm.
Ay, mas malaki pa naman yan sa sapsap.
Ay siya, mas matang, mahirap tanggalin ang saksa, ang sapsap.
Wala na ata.
Wala na.
Okay, ito na lahat. <laughs> Dami.
Ilagay mo na sa supot para iuwi na rin ni Urog ang timba niya.
Babae pa.
Kukunin niya sa bahay.
Isabot na ah, para
Hmm. Eh.
mag, pangulam mo, Reg.
Hmm. Walang ulam.
Ha?
Biyain mo na ulam.
Tapos ito.
<laughs> Isang sako. Hanip na yan.
Mm. Saan mo ito dadala?
So yun guys, uwi na kami. Aga namin umuwi ngayon. Hindi nagamit ang sikpaw. Ito yung huli namin kagabi oh. Mahigit siguro ano to. Tatlong kilo. Aray.